Alam ko, gusto nyo, pag-usapan na natin ngayon. Sige, ulanan nyo kami ng text. Gustong-gusto namin yung text. Yang inyo mga comments, impeachment tayo. Okay? Ah, sinasabi po ng mga mambubuta, ah, mambubutas, mamba, mambabatas, mambabat, mambabatas, bat, batas, mambabatas, hindi batas, mambabat, mambabatas, na wala naman daw pinag-usapan tungkol sa impeachment noong sila ay nagkaroon ng uh, salo-salo diyan sa Malacanang. Uh, hindi po basta-bastang salo-salo to eh. Mahigit na dalawang daang congressman ang nandoon. So, hindi pipitsugin na kainan yan, ha? Mahigit dalawang daan. Ano lang daw po yan? Fellowship. Sabi po ng mga congressman, fellowship. Ibig sabihin eh, nagkatipon-tipon lang para po umigi ang kanilang pagkakaibigan. Ayan. Magkaibigan na pala ngayon ang executive at saka ang uh, legislative. At wala na, wala na raman, wala naman daw po mga regalo. Hindi nagkaabutan ng regalo. Ah, hindi nagkaabutan. Hindi nagkabigayan. Iba ibig sabihin ng abutan eh. Pag kasi inaabot mo, eh, tapos eh, naka-envelope, iba, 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 ibig sabihin nun. Okay. Ni wala daw uh, bigayan ng uh, regalo. At ang sabi po nila, eh matagal na nga naplano yan eh. Yan, na matagal lang naplano yan. Alam niyo po, yung ganyang uh, meeting, hindi pagtatakahan, mga minamahal naming congressmen. Hindi pagtataka, hindi magtataka ang taong bayan sa ganyang mga meeting kung regular. Nakuha niyo ba yung sinasabi ko? Kung regular yung meeting na yan at laging ginagawa ng administrasyon ni P B B M at saka ng Kongreso, both Senate and House. Para po magkaugnayan kung ano mga klaseng uh, reforms ang ibibigay, ang gagawin ng uh, Congress at ayon, ayon or sinusunod yung mga programa ng executive, ng uh, executive. Kung po palagi nangyayari na every now and then on a regular basis, hindi magtataka ang taong bayan.
Kung maaari po sana, huwag nyo na kaming lokohin at sinasabi nyo matagal lang na plano yan eh. Nagkataon lang na merong impeachment ngayon eh. Eh yun nga, kaya nga nagtataka eh. Kasi kung regular yan, eh nataon sa may impeachment, and therefore, may ibig sabihin yan. Ito po ang sabi nila, wala naman daw pinag-usapan tungkol doon sa impeachment. Ang sinabi lamang daw po ni B B M, eh, let's do our job. Let's just do our job. Eh di yun na nga ba ibig sabihin noon na wala nang impeachment? Yun lamang daw ang sinabi, let's do our job. Hindi naman daw sinabi tungkol sa impeachment. Well, well, hindi na kailangan diretso yun ng presidente yun dahil ang message niya noon, itigil na yan. Walang mangyayari sa atin dyan, walang makabubuti, hindi makakabuti yan, okay? Uh, yung body language lang, okay? Nagkaroon kayo ng uh, salo-salo sa Malacanang, mahigit dalawampung, mahigit two hundred na congressmen ang dumating. At uh, ang sinabi ng uh, presidente, let's do our job. Wala bang kinalaman sa impeachment yon? Through the body language, yung mga circumstances behind it, alam mo na na may kinalaman sa impeachment. Kasi yan po ang mainit na issue dyan sa House. So therefore, ang dami pang sinasabi. Ito ang maganda ron. Yung po mga nire-report na congressman na nagsasabi niyan, ayaw magpa-quote sa report. Ano yun? Nagtatago sila? Ayaw ba? Eh, takaw na takaw sa publicity ang mga yan. Kahit nga lang nga nadighay lang, gusto ma-publicize pa eh. Oh. Ano pa? Ah, na, na, bago yung damit, kailangan publicize. Ganon. Ito, napakagandang quote, pero ayaw mong ibigay yung pangalan. Ayaw nila magpa, ayaw nilang banggitin ng mga report sa news outfits. Yung kanilang pangalan, ayaw masabi, ayaw madawit. Bakit mo ayaw madawit? Kasi nga, masalimuot itong usapin na to. Maraming factors dyan. Alam niyo po kung bakit? Hindi naman talaga tayo sanay sa impeachment. This is something strange to us. Ah, sa kasaysayan natin, after the, under the new constitution, ito pong uh, impeachment eh nakaka... Wala pa tayo natatanggal sa pwesto through that process. Ang nauna dyan, who was impeached, eh si uh, President Estrada. Tapos, dumating sa Senado, doon sa trial, hindi naman natapos. Okay. Ang susunod dyan ay nagkaroon ng bakbakan sa House naman uh, in an effort to impeach uh, Chief Justice Hilarion Davide. That was in the early two thousands. I think two thousand three, kung di ako nagkakamali. Dahil daw doon sa paggamit ng uh, uh, Judicial Fund, The Judicial Development Fund, J D F, noon yan. At masalimuot po yun, nakatakot-takot ng bakbakan yon on the principles and uh, uh, ano to, jurisprudence and legality and everything of this process impeachment. Tapos eh, yung kay Lourdes Sereno na hindi naman natuloy dahil nga uh, natanggal na siya through other means, hindi through uh, the impeachment. Ito nga, eh, isang example ko kung bakit talaga hindi naman natin naiintindihan yan. Sabi ng, uh, ng uh, isang dyaryo, nakakatawa eh. Ang sabi daw ni Escudero po, kapag uh, na-impeach si Sara Duterte, eh si B B M uh, will choose kung sino magiging vice president. Sabi po ng dyaryo yan. Ang actually, yung dyaryo na yon ay Inquirer. Ang tingin ko rito, hindi nila alam ang ibig sabihin ng uh, impeachment eh. Yung po pag na-impeach ang vice president or president or any impeachable official, hindi po ibig sabihin yun, tanggal na. Ang ibig sabihin po ng impeach, eh you're being charged. You're being charged. Tapos magkakaroon ng trial sa Senado. Yun ang ibig sabihin nun. So, yung dyaryo, sinabi nila, pag na-impeach daw, papalitan na at kailangan ng pumili ng presidente. Yun daw ang sabi ni Escudero. Hindi po ganun ang impeachment. Ang impeachment, kumbaga sa ating uh, day-to-day legal uh, terms, yung impeachment po ay i-charge kayo. Magkakaroon ng investigasyon sa city prosecutor. Yun yung equivalent nung uh, mangyayari sa House. Magkakaroon ng investigasyon. Ngayon, kapag na-decide ng House na isasampa yung kaso, eh dadalhin sa Senado, yun ang ibig sabihin ng impeached. You are being charged of these offenses before the Senate.
Yan ang ibig sabihin. Pero yung dyaryo, parang mali yung intindi nila, na pinakikita lamang sa atin na talaga hindi tayo sanay dito. Pati nga mga dyaryo, nagkakagulo-gulo yung kanilang intindi sa impeachment eh. Okay? Hindi ko nga alam kung talaga sinabi ni Senate President Escudero yun, na kapag na-impeach na raw si Vice President Sara, eh, pipili na si B B M, President B B M, ng kapalit. Oo. At ang sabi pa raw ni Secretary, uh, Secretary, hindi po, Senate President Chiz Escudero, eh pwede naman daw mag-convene. Halimbawa, na-impeach si Sara. Ibig sabihin, pumasa na, na-charge na siya ng House. At sa in substance, okay. In substance, okay yung mga inilahad na reklamo sa kanya. In substance, pag na-review na ng House yan. Mahabang process po yan, dadaan ng committee, tapos dadaan ng plenary. Pag natapos na yon, pupunta sa Senado. Ang sabi ni Chiz Escudero, yun daw, ang sinasabi kasi ng mga senador, wala na tayong oras dyan. February eight, adjourn na. La, babalik, February eight, adjourn. Okay? After the Christmas break, babalik po sila January. Tapos February eight, adjourn agad. Pagkatapos nung babalik sila, June na. So sa sinasabi nila, may oras pa ba tayo gawin niyang uh, trial ni Vice President kung sakasakali makarating doon. Ang sabi po ni Senate President Escudero, eh pwede naman daw magkaroon ng trial during the break. Ah, ewan ko kung papayag yung mga bataan mo dyan, uh, Senate President. Kasi yan yung kanilang campaign period eh. Paano? Eh, yung mga re-electionists, uh, Imee Marcos, Tol Tolentino, Bato de la Rosa, sino pa ba? Uh, Bong Go, hindi ko lang alam kung sino yung mga re-electionists. Re-reviewin ko po yan, aalamin ko. Pero magkakaroon, ngayon na naman, ay ibig ko sabihin, magkakaroon din ng clash sa Senado. Hindi ba? Eh kung nga ipipilit mo mag-convene kahit na during the recess, eh magkakaroon po ng mga conflict yan, bangayan na naman, bakbakan na naman. At isa yan sa example ng ibig sabihin ng uh, mga nakakaintindi, kasama na dyan ang presidente, President B B M, kung bakit magpapagulo lamang yaang proseso na yan, na hindi naman natin kabisado. As a matter of fact, ang sinabi po ng Supreme Court tungkol dyan, ano yung kanina sinasabi ko sa inyo, yung substance eh. Yun po ang malaking bakbakan dyan eh. Ano yung substance? Ano yung reklamo?
Ang ah, laban dito kay Vice President Sara, ang reklamo po kasi ngayon ay betrayal of public trust, which is a very wide generic term, betrayal. Ang komento po ng ah, Supreme Court dyan, pinag-uusapan natin dito yung substance, ha? Hindi pa natin uh, sinasabi yung mga practical side of it. Kamukha nga yung oras, napakatagal, mag-i-election na, okay, magkakampanya na yung mga tao, magre-recess na yung Kongreso, okay? Sa, uh, tapos eh, yung gulo na maaasahan natin mangyayari, okay, mawawalan ng uh, focus, kumbaga, atensyon ang ating mga opisyal at ang buong bayan, mapupunta na lamang dyan, dyan sa uh, spectacle na yan, kung tawagin ko nga yan, spectacle eh. Parang palabas. Ang uh, sinabi po tungkol sa substance, ang sinabi po ni ng Supreme Court, yung betrayal of public trust, eh wala namang clear definition. Hindi natin alam kung ano ba talaga ang coverage nan. So all-encompassing ba yan? Pati jaywalking, betrayal of public trust? Ano? Anong uh, kanya? No? Nanghipo ka, betrayal of public trust. Ano? Ano ba talaga ang mga offense niyang betrayal of public trust? Wala pong klaro. Maski sabi ng Supreme Court, tinignan nga nila yung record noong Constitutional uh, Convention na nangyari noong nineteen eighty-six for the nineteen eighty-seven uh, Constitution. Tinignan nila yung records at dito sa betrayal of public trust na to, wala silang nakita na clear definition. Maski na yung mga example na sinabi doon sa deliberation, doon sa pag-uusap po ng Constitutional uh, uh, Commission, nung nag-uusap sila tungkol dyan sa betrayal of public trust, ang binabanggit lang nila, ano ba yung mga example? Ito, pwede ito, betrayal. Ah, ito hindi pwede. Ah, ito, itong crime, itong uh, crime na to, pwede yan, betrayal. Ito, hindi. Ganun lamang. Eh, pati po yung mga negative at positive, yan pwede. Ito hindi pwede, ay malabo. Yan ang sabi ng Supreme Court. Kasi may, ang explanation nila dyan, noon yung Constitution, ginaya po natin yung impeachment process na yan sa Amerika eh. Presidential form of government. Yung Constitution natin, in the beginning, nung ginagawa po yan, talaga nasa isip nila parliamentary form.
At the last minute, binago nila yan, gawin presidential, and therefore, nasingit siya impeachment na yan. Kasi sa president, sa parliamentary form, eh, loss of confidence. Okay? You withdraw your uh, support, confidence do sa government, papalitan na yon. Magkakaroon na ulit ng eleksyon. Ganun yung sistema sa parliamentary form of government. Sa presidential, walang ganun. So, kailangan may impeachment. Paano mo maibabawi kung nagluloko yung, yung uh, pinuno o official? Uh, Supreme Court or uh, uh, what you call this, uh, constitutional body. Paano mo mababawi? Impeachment. So dahil sa last minute na yon, inilagay, siningit siya impeachment, kaya ganun na wala namang kalinaw-linaw <laughs> yung mga provision regarding impeachment. At yan ang ginagamit natin ngayon. Ibig sabihin, eh, ganun kalabo. So yung uh, sinasabi nila, yung meeting daw sa palace, eh, uh, sabi ng mga congressman natin, walang kinalaman yun sa impeachment. Well, uh, sa ganang akin po, ang view, ang uh, paningin ng House at saka ng Senate, even from the start, yung, yung po nagkatalo-talo, nagkaroon ng matitinding debate tungkol sa impeachment nung, uh, na, uh, nung uh, nagkaroon ng impeachment, na initiate ang impeachment process kay Erap, kay Chief Justice Davide, Chief Justice Serena, na tinanggap natin ang impeachment ay political exercise. At yung political exercise na yan, ang uh, tangi pong, tanging body ay Kongreso. Nagagawa niyan. Hindi executive. Ang, ang dinidemanda nga dyan yung executive eh. So dapat wala silang kinalaman dyan. So it's just the House and the Senate. Yan po ang tanging bodies na dapat ma-involve dyan sa impeachment process. And therefore, sinasabi nila, kaya hindi pinag-usapan niya impeachment doon sa palasyo, doon sa masarap na dinner sa, pila, sa palasyo. Kasi parang lalabas noon na nangingialam, nakikialam ang presidente sa isang process na one hundred percent ang may kinalaman lamang ay ang Kongreso. Ang House, ang lalabas na parang uh, city prosecutor, titignan nila kung ayos, at i-charge nila ang opisyal sa Senado. Ang Senado ngayon ang magiging trial venue. So yan lamang po yan. Wala kinalaman executive. And therefore, kung nagpatawad ng meeting ang presidente tungkol dito sa impeachment, lalabas na nakikialam siya sa isang proseso na dapat Kongreso lang ang may uh, poder. Okay?
Pero aminin natin, okay, palab- yun lang ang sinasabi nila na wala namang pinag-usapan na impeachment. Pero sa body language nga, kanina yung punto ko, kaya magulo-magulo to eh. Kung political exercise siya, impeachment na yan, sino ba ang pinakamalakas na political force dito sa bayan natin kung hindi ang executive branch? Sinasabi mo, political process yan, eh, ang pinakamahalagang political force, ang executive, tapos hindi kasali sa usapan? Ay, baka ho, baka hindi kami maniwala. Yung sabi po nila kasi, ah, uh, yung sinabi ng presidente, let's just work. Yun na yung ibig sabihin nun. O, yun na ibig sabihin yun, tigil-tigilan nyo na yan. Okay? Okay. Yang, uh, yang uh, process na yan. May sinasabi pa po yun sa uh, mga congressman. Kaya daw po nagkaroon uh, ng fellowship sa House. Eh, dapat parang pasasalamat daw ng presidente doon sa pagtulong ng House of Representatives. Wala yung Senado rito, ha. Kumbaga, Senado, House of Representatives lang ang tumutulong, ha. Ang Senado hindi tumutulong yan. Sa pagtulong ng House of Representatives sa mga gustong gawin ng presidente. In other words, yung mga batas. Pero wag ko na lang banggitin. Ang daming ang batas dyan. Hindi na sinabi ng presidente, gusto niya eh. Hanggang ngayon, di naman ginagawa eh. So, ibig mo sabihin, pati doon sa mga hindi ginagawa, nagpasalamat ang presidente, asan yung land use policy nyo? Hanggang ngayon, wala pa. Asan yung panibagong uh, batas para sa mining? Para ma-develop na yung mining na yan. Okay? Well, anyway, payag na ako. Sige. May nakakatulong yung House. Nakakatulong sa executive sa gusto mangyari. Pero may cost yan. Uh, well, flood control uh, funds, three hundred. Teka, babalikan ko yung magkano yung flood control funds. Flood control, three hundred fifty-two point eight billion. Yan. Road network, five hundred twenty-two two point three billion. Yan po yung mga uh, pinaghahatihan. Yan yung bagong ano ngayon eh, sistema para magkaroon ng kita sa, sa Kongreso. And that's common knowledge. Uh, and that is the cost of cooperation. Naalala ko kasi noon, meron akong kaibigan na isang uh, profesor na inutusan daw siya ng isang presidente, pag-aralan niya ang pork barrel system sa Kongreso. So, matag- mat- matinding study, maraming ginawa. Research, ganyan, survey. At ang nakita nila, umaabot sa forty percent ang nawawala sa pera niyang pork. Eh noon po kasi yung mga project dyan eh, hindi naman flood control eh. Hindi naman road network eh. Ang mga project noon eh, karamihan soft, soft project. Ibig sabihin, mga scholarship program, ganyan. Uh, fertilizer program, yung ganon. Na hindi mo na matetrace. O asaan yung, asaan yung dike rito? O asaan yung kalsada? Walang ganon na physical manifestation nung ginastos. Kaya tinatawag na soft. Scholar, nagastos na yan eh. Pagkain ha, nakain na yan eh. Ganon. At ang uh, conclusion nga, eh forty percent noong nabibigay sa mga programang yan para sa mga congressmen, eh binubulsa. Eh nung nireport na nila yan, grupo sila ng mga profesor, sabi daw sa kanila, ah, it's a small price to pay uh, for reforms. Yan. Nangangahulugan po yung uh, executive branch natin, tinatanggap na part and parcel iyang uh, pagtaga-taga ng ating mga mababata sa, bat- sa budget, a part and parcel of governance. Small price to pay for reforms. Parang yun yung ibig sabihin nitong solidarity of the House. Brad, may kapalit yan. Okay? Para sa akin, uh, kapag nakikipagtulungan kayo sa administrasyon, eh may kapalit. So hindi pwedeng sabihin na lamang, i-report ngayon, wala naman nangyayari. Eh kami nag-dinner lang, fellowship lang. Parang kino-cover up ba? At saka ayaw magpa-quote. Okay? Ang big factor dito sa impeachment na to, wag ko na sabihin yung substance ha, doon na lang tayo sa mga practical. Yung substance talaga pong kailangan pagdebatihan yan eh. Sa kung matutuloy, kailangan pagdebatihan kung talaga bang masama yan o yan, impeachable and everything. Ang uh, sinasabi ko po, yung practicality, which is what the president was talking about. Uh, practical ba na, gawin, na gamitin natin yan? Lumabas muna tayo dun sa substance. Eh, ang malaking-malaking factor po dyan ay ang eleksyon.
At ang eleksyon ay malaking bahagi ng ating demokrasya. Ibig sabihin, yaan po ang susi, yaan ang main engine ng ating democracy, eleksyon. So ano mauuna, eleksyon or impeachment?